Hello everyone! Welcome back to my channel at kung hindi ka pa po nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel at pakihit na din po ang bell button para ma-notify po kayo sa mga latest uploads ng Batang Quiapo. At ito na po ang latest sa Batang Quiapo. Sa lugar na pinagtatrabahuan ni Santino, siya ay binubuyo na isang uh, boxer para makipagtunggali sa isa pang boxer para lang bayaran siya ng isang libo at makapag-ipon siya ng training fee sa uh, boxing kasi gustong-gusto niya at matagal na daw niya pangarap maging uh, boxer. Kaya naman pinatulan niya ang pambubuyo ng boxer at humantong sila sa ring at ito ay nagtunggali nga siya, sila na isa pang boxer at nakita ito ni Coach. Kaya naman nagalit si Coach at pinagsabihan si Santino. Pero sa kabila noon may magandang nangyari ang ginawang pagsuway ni Santino dahil nakita ni Coach kung gaano kabigat ah, sumuntok si Santino. Maging si Norberto na maintenance sila ay napabilib sa bawat suntok ni Santino. Lihim siyang napahanga sa batang janitor kaya naman yung dalawang boxer na nambuyo kay Santino ay napahiya dahil natalo ni Santino ang boxer na kinalaban nito. At pinagplanuhan nila ng masama si Santino, pinagplanuhan nila itong bugbugin at pagtulungan. Subalit sila ay hindi nagtagumpay dahil ah, natagpuan or nakita iyon ni Norberto at siya ay tinulungan ni Norberto sa mga boxer na gustong manakit sa kanya. Sa Quiapo naman, kasalukuyan pa rin namamayagpag ang negosyo nila Edwin, ang cocaine or ang droga. Uh, kahit na mainit pa sila sa mata ng mga parak, siya ay nakipagtagpo sa grupo ni Justin dahil si Justin ay nakipagtransaksyon sa kanya ng ah, cocaine sa halagang kalahati milyon piso. Nagdown na si Justin ng ah, pera para lang makuha yung cocaine na hinihingi nito. At si Edwin ay nakipagkita sa kanyang supplier para makuha ang ino-order na cocaine ni Justin pero nararamdaman niya na para may matang nakamasid sa kanya kaya medyo kinabahan siya at umuwi na lang sa kanilang tagpuan sa kanilang hideout at ikinuwento niya ito sa tropa. Kaya naman ang tropa ay kinabahan din at sinabi na lang ni Edwin na tatapusin lang muna nila ang transaksyon nila kay Justin at sila ay maglalaylo na dahil mainit na sila sa mga pulis sa Quiapo. Dumating na sila Bubbles at Tanggol sa kulungan at kaagad silang sinalubong ni Chief Espinas. Inabot kaagad ni Chief Espinas kay Bubbles ang perang nagkakahalagang two hundred thousand pesos bilang kabayaran at kay Tanggol naman ay one hundred thousand pesos bilang kabayaran sa ipinatrabaho niyang pagpatay kay Congressman Sevilla. Ngunit si Tanggol ay hindi natitinag, mukhang ayaw niyang tanggapin ang perang inaabot ni Chief Espinas, kaya naman sinabi ni Bubbles na tanggapin niya at sinabi din ni Chief Espinas kay Tanggol na wag daw isipin ni Tanggol na masamang tao siya dahil ang ipinapapatay naman daw niya ay mga masasamang tao kaya nakakatulong pa daw si Tanggol uh, sa bayan. Parang nag-isip si Tanggol at parang mukha na rin niyang tatanggapin yung ino-offer na pera sa kanya ni Chief Espinas. So, subaybayan po natin ang mga susunod pa pong episode dito po sa uh, Batang Quiapo. Tingnan po natin kung tuluyan na po bang mababaon na sa kasamaan si Tanggol sa ipinag-uutos sa kanya na Chief Espinas. At kung hindi ka pa po nakapasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel at pakihit na din po ng bell button para ma-notify po kayo sa mga latest uploads po po ng Batang Quiapo dito lang po sa aking channel, Asul na Ulap. Maraming maraming salamat po.